Ayan guys. Maraming pananim sa aking paligid. Ayan. Paro pagulong, pagulong-gulong. Wala pang bunga ang aking sigarilyas. Ano bang pangalan niya? Ano bang sigarilyas? Sigarilyas, sigarilyas. Wala, puro pa ano, wala pang bunga. Puro pa dahon. Ano na, Mingming? Kay higop man ang tubig dyan. Ito guys, ang ganda niyan guys. Oo. Yung halaman yan guys. Basta tinanim ko yan. Maganda yan. Para siyang plastic lang. Yan. Ayan pa oh. Diba guys? Sa tabi ng aking kulungan.
Ano ba mo? Sama mo video na yun.
Ay, ba't nasama yung ano, tarpaulin nila? Ayan, yung manok ko. Panlalaban ko na yan. Pak na pak. Ayan, yung guyabano. Dami ng bunga yan. Oh, ayun. Guyabano yun. Oh. Diba guys? And then, I have a strawberry. Diba? Strawberry ko. Malapit na yun mamunga. Sinong gusto niyan? Oh, pag lumago na at pag meron ng suloy, may bunga na, oh, sige. Kay aking bibigyan.
Nanonood ka ng pagkagawa eh.
Ayan. Oh, diba?
Yung ginagawa niya.
Ang aking papaya.
Konting sira, lilibor mo na eh.
May bunga yan soon.
Ano gagawa?
Bulaklak lang.
Na? Ano ba nagawa eh?
Ay.
Sa signal light. Tulad na. Signal light na lang.
Ang aking mag-ama. Sige, titigan mo. <laughs> Ayan, may bunga na naman kayo, guys. Talong-talong.
Hindi ka para kumita ka sa reels mo.
Talong-talong.
Ano ka pa?
Talong-talong. Daming gabi, oh. Oh, yan tataba, oh. Ang tataba.
Yung mga papagawa guys, PM lang kayo.
Ano yan, Han?
Jeep.
<laughs> Ayan siya, oh. Talaga naman. Wala kasi kami pambayad sa mekaniko, kaya yan siya na siya lang nagawa. Oh. Yan ang kanyang ginagawa. Pag uuwi, kutingting. Dapat iba ang kinukutingting. <laughs> Uy! Hi!
Ay. Ay.
<laughs> Yung motor namin, oh. Ilang taon na nga yan, han? Yung rider natin? 9? 7 taon na siya. Ayun pa isa pang motor, oh. Ayun baga yung kahoy, oh. Ang ganda, diba? Maliligo na ako. Ang dami kong halaman.